Hello! Good morning! Umpisahan ko na ngayon magkilay. Kasi nakapatay yung cellphone ko kanina eh. So, ganito ako sa umaga pagising, maghilamos, tapos maglalagay ako ng kilay. Yun lang. Bale nang walang lipstick. Dati nagli-lipstick pa ako sa umaga. Ngayon, ganun talaga, di ba? Pag dalaga ka noon, masyado kong maayos. Pero pag naging nanay ka na talaga, unti-unting nababawasan yung ano mo, yung kagustuhan mo na mag-ayos ka. Kasi mas pinaprioritize mo na yung mga anak mo. Parang hindi na siya ganun kahalaga. O, pero sa ibang mga mamis, mahalaga rin naman yung mag-ayos. Kasi parang love yourself. Pero love ko rin yung self ko. Inaano ko lang yung ano, palagi ako magli-lipstick. Yan ang sikreto ha. Kung palagi ka magli-lipstick, eh paborito kong kumis sa anak ko. So, sayang lang yung lipstick. Didikit lang sa kanila yung lipstick. Baka makain pa nila. Pero dati nung dalaga ako noon, hanggang sa nag-asawa na, nag-ano pa ako na, nagkikilay pa ako na, nagli-lipstick. Pero ngayon, hindi na. Kahit nga sa gabi, maghihilamos ako, magkikilay pa ako nun. Kasi wala kasi akong kilay. Konti lang yung kilay ko. Tanda din kasi pag maliit lang yung kilay or konti lang yung kilay. Kaya hindi ko matiis na hindi magkilay. Ambot lang kung kailan ako magde-decide na hindi na ako magkikilay. Baka pag wala na akong pambili ng eyebrow. Siguro pag matanda na ako. Nanonood si Ate Jam Jam tulog pa si Ate Moon. Ay, Jermaine Wildcat tulog pa. At ang kuya naliligo kasi mag-school. Si ate, is kinder ngayon. Tuwing hapon siya, tuwing tanghali siya papasok. Pero dahil a-absent ngayon si teacher dahil magpapa-check up siya sa OB-GYN. So wala silang pasok ngayon. Ang may pasok lang si kuya. Yun lang. Okay na. Tapos susuklay na siyempre.
Okay lang. Dapat pag-ipit. Nakasanayan ko talagang hindi na maglugay. Gusto ko yung nakaipit kaysa nakalugay. Ah! Ah! Walang, what? Naglatak na?
Bang!
So, yan. Yan yung ginagawa ko sa umaga. Sa una, mag-toothbrush ay umihi, mag-toothbrush, maghilamos, tapos magkilay at magsuklay. Yun na yung start ng umaga ko. Sa ngayon, may target ako ngayon, makagawa ng pattern design.
Hello there.
Pattern design. Hindi ko pa talaga gaanong kagamayan kasi una, hindi ko pa talaga master yung infinite painter drawingan. Pangalawa, hindi ko forte or hindi ko alam eh, pero hindi ko pa maano yung idea ko, yung mga idea ng pattern design. Kita mo? Konti lang yung idea ko. Sige, bye! Bye sa ngayon. Good morning. Thank you! Please subscribe! Sige na ba?